This is quite personal. Ah.
Opo.
Wala ka asawa?
Wala po.
Wala ka relasyon sa isang public official?
Wala po. Marami na po sila nalilink po sa akin simula po na buksan pong issue.
Raffy, may tanong din si Senate President Pro Tempore dun sa isang sagot ni Mayor Alice kanina.
Yeah, ano yung negosyo ng, with the permission of Senator Tulfo, Madam Chair.
Go ahead, Senator.
Ano ang negosyo ng tatay mo sa China?
Fabrics po.
Ano po?
Fabrics, tela.
Fabrics.
Opo, may embroidery din po.
Magkano kinikita niya?
Your Honor, hindi na po niya natidisclose po sa akin.
Okay, magkano binibigay sa'yo ng tatay mo? Sino mo nagbibigay ang tatay mo sa'yo?
Opo, nagbibigay po siya sa akin. Umpisa po, 14 years old po ako. Every now and then po, nagbibigay po siya sa akin ng pera.
Magkano binibigay sa'yo?
Minsan po, 500,000, minsan isang milyon, minsan 2 milyon.
Gaano kadalas yung 500,000?
Depende po.
Gaano kadalas yung sa million?
Your Honor, as much as ayaw ko po talaga sagutin yung hindi ko po alam. Pero hindi po siya in a regular basis po.
Gaano kadalas siya magbigay? Since 14 years old ka?
Opo, since 14 years old po ako.
Nagbibigay na siya ng... Negosyante ka na no 14 years old ka?
14 years old po, nagtatrabaho na po ako sa farm.
Oh, so nagbibigay siya ng pera, kalahating milyon, sa milyon, saan mo nilalagay ang pera?
Sa farm po. In fact nga po, na kwento ko po kay Ma'am Karen kahapon. First time po niya ako pinagawan po ng cheque when I was 17 at natalbugan po ako dahil wala pong pondo, hindi po ako naglagay po ng sufficient.
Okay, nasaan ang tatay mo?
Ang tatay ko po, nasa ibang bansa po ngayon.
Nasaan?
Nasa China po.
Kailan siya babalik?
Siguro mga isang linggo lang po.
Sigurado kong babalik?
Every now and then naman po, labas-pasok naman po siya dito sa Pilipinas.
Okay, Mayor, meron lang ako itatanong. Sana sagutin mo ang buong katotohanan.
Opo.
Sino nag-operate ng o nagmamanage ng POGO before you became mayor?
Your Honor, ang nag-ooperate, ang nagmamanage po ay yung mga Chinese po. Yung si Shi Chun Chan po na taga Hongsheng at si Huang Jiyang po na taga Baofu po.
This is quite personal. Ah.
Opo.
Wala ka asawa?
Wala po.
Boyfriend?
Wala po.
Sigurado?
Sigurado po.
Wala ka live-in partner?
Wala po.
Yung live-in partner mo eh nagmamanage ng POGO operations mo sa Bamban?
Hindi po.
Sigurado ka?
Sigurado po ako.
Wala kang relasyon sa isang public official?
Wala po. Marami na po sila nalilink po sa akin simula po na buksan pong issue. Sobrang dami na po nila nililink po sa akin pero wala pong partner, wala pong...
Paano nililink sa'yo? Romantically or what not?
Yes po, Your Honor.
Sino-sino?
Huwag na po natin pag-usap.
No, because I have, no, this is not a laughing matter because I have received a very reliable information that you have a live-in partner that manages the POGO operations in your town.
Your Honor, hindi po, wala pong katotohanan po yun. Kahit nga po ipalabas niyo po sila, magharap po kami, hindi po yun totoo.
Eh, mayor din. Kapwa mo mayor.
Sino po, Your Honor, sino po kaya siya?
Hmm?
Para masabi ko naman po sa kanya na hindi po totoo yun.
Eh, pag dadivulge ko, eh, siyempre, di-deny mo.
Ah, hindi naman po kasi totoo.
Mayor sa isang bayan sa norte.
Opo.
May kilala ka ba?
Ah, Norte po, marami po ang kakilalang mayor po ng Norte po.
O, sa Pangasinan.
Pangasinan, meron po. Alam ko na po yung nililink niyo po sa akin.
Oh, hindi ako naglilink sa'yo. <laughs> Wala akong ano.
Pero wala pong katotohanan, hindi po totoo.
Sino ba 'yon nililink sa'yo?
Kayo na lang po magsabi sa akin, Your Honor. Para sigurado baka mamaya madamay pa po sila kung magme-mention po ako ng pangalan. Magsasalita naman po ako ng totoo.
Ikaw nagsasabi, kilala mo na kung sino yung nililink ko sa'yo. Sino, eh, sabihin mo kung sino.
Basta, Your Honor, wala pong boyfriend, wala pong partner po.
Then sino nga yun na ano, eh, pinapahiwatig mo na eh, sino yung nalilink sa'yo.
Madam Chair.
Your Honor, yung nagsabi po sa inyo na possible siya po yung nakalink, siya po yung nalilink po sa akin na mayor. Pwede ko po ba malaman kung sino po siya? Para tama po yung isa po na sa isip ko po.
Mayor nga ng Pangasinan.
At pogi po ba siya?
Ha? Ay, hindi ko na makilala eh.
Pogi naman po siya.
<laughs>
Yung po nagkwento po sa inyo na...
As Sen Jingoy said, hindi po laughing matter ito.
Opo. Opo.